Guys, good morning. Oh, galing kami nag simba. So, pauwi na kami. Mukhang maulan na naman uli, oh. Liblib na naman. Guys. Hmm, what ka ka? Iksik na, no? It's about kaka. Sa Bay, sudan dito sa balay. Kana ra kay doble-doble lugar. Sa sabaw ni.
Oo, sabaw na to.
Ah, oo, doble na gid kay mon.
Na, na, bata.
Pat.
Sabaw patay gulay.
<laughs>
Lima.
Paabot ang tani hapon.
Ah,
Atong tagduwa lang iwa. Na may kuan dito. Itong
dili, balay man na five hundred.
oh.
Pwede man na dubuho ng kumbaon ng gamay.
Mura ah.
Pero sabor na na, okay raman.
Ko ka. Sabor na. Para di kay kuan. Na may kuan dito katong gabi ba?
Ah, gabi gyapon. Napa man siguro inagon.
Wala na oy.
Wala anaon na ko. Kanang urot na.
Urot na. Oo.
Ah, gabi.
Gabi ra og dahon na lang palitan og kuan ba? Cabbage. Ba?
Hmm.
O katong tangkong. Pwede na to daw.
Pwede ra sa kangkong.
Pakato na lang tangkong. Tangkong o gabi. Di lang ta magsinigang kay bawal man sa ako ang kuan kay
Ah.
slum man. Yan guys, oh. Tingnan nyo yung ano, suba guys, oh. Grabe. Lakas ng ulan kagabi.
Sulat sa bawat kagat sa isip ang bida. Ito guys, kagabi guys, ulan. May santol oh. May santol. Dito, tingnan mo dyan, sobrang putik dahil baha dito kagabi oh. Ito yung sitwasyon dito sa amin. Ang taas ng tubig kagabi. Tapos ini ito na iniwan ng tubig. Sobrang putik. Ayan. Tapos pakita ko rin sa inyo yung ano, yung basak ay palayan. Miya. Pinsala ng ano guys, oh, baha. Ayan. Parang palay bata eh. Ayan guys, oh. Ang pinsala ng baha. Ayan. Grabe. Na ano yung palay namin. Ayan, palayan dito sa amin pala, sorry. Ayan na guys, oh, grabe. Oh. Talaga mapakinabangan. Oh, ito. Grabe. Tabangan jud. Ayan. Yung laba, kamo man di ay. So, grabe guys. Ayan oh. Naku. Parang basahan na eh.